So hi, hello guys. So let's talk about this. Manila R T C Senate prove witness affidavit falsified. Matapos ilabas ng Manila Regional Trial Court ang resolusyon na nagsasabing falsipikado o falsified ang affidavit ni Orlando Orly Guteza, malinaw na lumabas na itong sinasabi nito patungkol dito kay Martin Romualdez ay isang kasinungalingan, gawa-gawa lang. Ayon sa Manila R T C, falsified at walang bisa ang affidavit ni Guteza. Sa madalit sabi, fake, walang katotohanan, kasinungalingan. At nang mabunyag ang kasinungalingang ito, eh parang nawala na parang bula si Orly Guteza. Ano ang dahilan? Itinatago ba ito? O pinatago na? O pinatakas na? Nasaang lupalop na kaya ito si Guteza? Hindi naman aksidente ang paglabas ni Guteza dahil may nagdala sa kanya doon, may nagharap sa kanya doon. At ang nagdala nga nito ay si Mike Defensor. Dinala niya kay Marcoleta para iharap sa hearing. Na ang sinabi pa nito dati sa kanyang salaysay ni Orly Guteza ay nagdala siya ng pera sa Malacanang. Kanino niya dinala? Kay Michael Yang imbis na kay Martin Romualdez. Di ba kasinungalingan? Yung hangarin na mapabagsak si Martin Romualdez, eh sila pala yung bumagsak. Sila ang nagpahamak sa kanilang sarili, the reason kung bakit naungkat o nabisto ang kanilang mga kasinungalingan. At sinabi nga ni Mike Defensor na itong si Orly Guteza ay nasa pangangalaga o nasa proteksyon ng mga kapwa niya, dating mga Marine. So ibig sabihin, alam ni Mike Defensor kung nasaan ito si Orly Guteza kasi siya ang nagdala niyan kay Marcoleta. So marapat lang na talagang itanong o tanungin kung saan na ito para at least makapagbigay siya ng paliwanag sa kanyang ginawang kasinungalingan. So ayun mga D D S ha, malinaw pa sa sabaw ng dinuguan.